Alamin natin kung sino-sinong senador ang pumabor para sa house arrest. Ito si former President Rodrigo Duterte at sino naman yung mga kumontra. Narito ang ulat ni Bombo J C Galvez.
Pinagtibay na ng Senado ang Senate Resolution Number one forty-four na humihiling sa International Criminal Court na ilagay sa ilalim ng house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang humanitarian consideration. Labing limang senador ang pumabor, tatlong tumutol at dalawa naman ang nag-abstain. Kabilang sa mga tumutol na senador ay sina Senators Risa Hontiveros, Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Samantala, nag-abstain naman sina Senate President Vicente Sotto the third at Raffy Tulfo. Paliwanag ni Hontiveros, kung tunay na may sakit si Duterte, ang solusyon ay dalhin ito sa ospital sa The Hague, Netherlands. Ikinatwiran din ng senadora ang mga naging biktima ng madugong war on drugs sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Duterte.
Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon? Mga kasama, ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang. Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan.
Hindi rin umubra kay Pangilinan ang resolusyon at tinutulan nito na magawaran ng house arrest ang dating Pangulo bunsod ng bigat ng ginawa nito sa kampanya kontra iligal na droga na ikinasuwi ng libo-libong individual.
May basehan para sa humanitarian consideration dahil may edad na, hinihingi ng isang uh, paraan para ma-house arrest. May basehan po ito base sa mga argumento na nabanggit kanina. Subalit, gaya ng nabanggit kanina ng ating majority leader na si Senator Zubiri, sinabi niya maga, magagalit ang mga biktima ng E J K. Libo-libo ang pinatay. Libo-libo pa ang nawalan ng ama, ng ina, ng anak, na ang hiling ay hustisya.
Saan tayo? Humanitarian consideration o sa mga daing ng hinihiling ang hustisya?
Ipinaliwanag naman ni Sotto at Raffy Tulfo ang kanilang botong abstain.
To afford P R R D with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the, the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. Therefore, I register an abstention.
If we will use the reason human as a humanitarian, that's why we have to put the former President Rodrigo Duterte under house arrest, I will vote yes. But it should be proven na meron po siyang sakit. Kasi yun po yung lumalabas sa balita eh, na may sakit po siya, matanda na siya, hindi siya kumakain, hindi siya nakakatulog. Then if it's true, I'll cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang totoong pangyari, then I will abstain. Thank you, Mister President.
Is uh, abstention. Is uh, Yeah.
Abstention po ako.
Umapila naman si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na pag-aralan ito ng Malacanang. Kabilang si Cayetano sa sponsor ng resolusyon na naghahangad na magawaran ang dating Pangulo ng house arrest. Paliwanag ng senador, hindi babaliwalain ng resolusyon ang mga kasong crimes against humanity na kinaharap ni Duterte sa International Criminal Court.
Ang appeal lang po is humanitarian uh, treatment and uh, ang appeal po is that we do it as a country. So first step ang Senate, but I'll use this podium to appeal to Malacanang. Might disagree very much with the Dutertes now, with, with all his children or most of his children, with some of his grandchildren, with uh, people who claim to be Duterte diehard supporters. But again, balik tayo sa humanitarian.
Iginiit naman ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na ang pagbibigay kay Duterte ng pagkakataon na mailagay sa ilalim ng house arrest ay hindi na usapin ng politika. Binanggit pa ng senador ang sitwasyon ng kanyang ama na nakararamdam na rin ng pagkalimot.
Yung akin dito, hindi politika. Uh, hindi na politika po. Uh, whether I'm administration or on the other side, I'm for the country. You know that. I'm for the Senate. I believe in the Senate. And I believe the leaders of the Senate, the leadership of the Senate, and of course, the leaders of our country. We want our country to move forward. I remember also former President Joseph Estrada was given hospital arrest, and he was also given the court, he was accorded uh, certain liberties even when he was arrested. Former President Gloria Macapagal Arroyo also was given hospital arrest and given certain liberties also while arrested.
Ako, hindi na po ito politika. Huwag nyo nang isipin, D D S o Marcos or kabila. Hindi po. Ito po, I'm speaking as a son who has a father that has the same, uh, illnesses that, that the president is feeling right now.
Naantalang dapat sana confirmation of charges hearing sa International Criminal Court kaugnay ng kasong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatakda dapat ang pagdinig nitong September twenty-three. Hindi pa naglalabas ng bagong petsa ang International Criminal Court para sa pagpapatuloy ng proseso. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.